Aries. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color blue at color gold. Ang kahulugan ng kulay, ang blue ay sagisag ng tapang at sigla, habang ang gold ay nagbibigay ng proteksyon at malinaw na pananaw. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number 3, number 14, number 25. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng mabilis na pagbabago at bagong direksyon. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color pink at color brown. Ang kahulugan ng kulay, ang pink ay sumisimbolo ng kasaganaan, habang ang brown ay tanda ng katatagan at sipag. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number 6, number 18, number 27. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbibigay ng payapang daloy at praktikal na resulta. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color yellow at color dark blue. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow ay sagisag ng masayang enerhiya, habang ang dark blue ay nagbibigay ng linaw at balanseng isip. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number 25, number 12, number 21. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng maayos na komunikasyon at magandang ugnayan. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color white at color red. Ang kahulugan ng kulay, ang white ay simbolo ng kaliwanagan at bagong simula, habang ang red ay nagdadala ng emosyonal na balanse. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number 29, number 10, number 24. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng kapanatagan at tamang gabay. Leo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color gold at color orange. Ang kahulugan ng kulay, ang gold ay tanda ng tagumpay at mataas na hangarin, habang ang orange ay nagdadala ng lakas at kasiglahan.
Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number 1, number 9, number 30. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbibigay ng kumpiyansa at bagong oportunidad. Virgo, ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color green at color pink. Ang kahulugan ng kulay, ang green ay sagisag ng kasaganaan at kaginhawaan, habang ang pink ay tanda ng disiplina at tamang timpla ng desisyon. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number 38, number 15, number 29. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng maayos na hakbang at praktikal na benepisyo. Libra, ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color pink at color green. Ang kahulugan ng kulay, ang pink ay simbolo ng malasakit at pagkakaunawaan, habang ang green ay nagbibigay ng kapayapaan at kaliwanagan. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number 7, number 13, number 20. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng balanse at tamang oportunidad sa ugnayan. Scorpio, ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color dark green at color maroon. Ang kahulugan ng kulay, ang dark green ay tanda ng lakas at proteksyon, habang ang maroon ay simbolo ng malalim na determinasyon. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number 34, number 16, number 22. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng tiyaga at tagumpay sa mga plano. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color yellow at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow ay sagisag ng kasayahan at pag-asa, habang ang blue ay nagdadala ng karunungan at inspirasyon. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number 5, number 19, number 28. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng masiglang pagbabago at bagong karanasan.
Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color pink at color dark blue. Ang kahulugan ng kulay, ang pink ay tanda ng katatagan at disiplina, habang ang dark blue ay simbolo ng tiwala at organisasyon. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number 16, number 18, number 32. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbibigay ng malinaw na landas at maingat na pagpapasya. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color yellow at color silver. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow ay nagdadala ng kalayaan at pagkamalikhain, habang ang silver ay nagbibigay ng proteksyon at matalinong pananaw. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number 9, number 11, number 26. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbibigay ng inspirasyon at kakaibang ideya. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color blue at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang blue ay nagbibigay ng kapanatagan at malinaw na direksyon, habang ang white ay nagdadala ng kaliwanagan at panibagong simula. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number 2, number 14, number 27. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbibigay ng tamang daloy at emosyonal na balanse.